Parang pwede si Stell ng SB19 sa It's Showtime, ang cute niya kahapon nang mag-guest siya sa nasabing noontime show, at kaya niyang makipagsabayan kay Vice Ganda, palaban, kahit nga si Vice napasabi ng "Nakakatawa ka talaga, magregular ka nga dito," na nagtrending pa pala. Kung sa bagay, mukhang intelligent naman talaga si Stell, hindi siya katulad ng iba na parang sabaw ang utak, siya mukhang may ibubuga. Magandang idea kung magiging regular siya sa It's Showtime, makakakuha sila ng bagong audience. Ang lakas-lakas ngayon ng SB19. May kwento sa akin si Sav na meron siyang kakilala na adik sa mga kanta ng SB19, lalaki raw ito ha at hindi bakla, yung sobra raw ang sampalataya nito sa grupo nila Stell at dumating pa sa puntong panay daw ang panonood nito sa YouTube para lang maging updated sa mga nangyayari sa career ng Pinoy pop group na sikat maging sa ibang bansa. Sa totoo lang, natutuwa ako at nagkaroon tayo ng katulad nila na kinababaliwan ng mga fans, hindi na lang mga Koreano ang iniidolo nila ngayon pagdating sa kantahan, grabe na rin ang paghanga nila sa SB19. Wish ko talaga na magtagal ang SB19 at makasama si Stell sa Showtime dahil cute rin naman siya kahit sinasabing nagparetoke. Eh ano nga naman kung nagparetoke siya, tumaas naman ang confidence niya no, yun lang at babu.